Naglukob.
So, eto, nandito tayo sa manukan ni ano, Paitolin. Ayun.
Ay, masugok. So, puti.
Ah, walang ano.
Oh, walang itlog. Yan o, yung puti dyan na, oh, yung bagasa ko na yun.
Ah, walang.
Unido yo. Pagkaya, plano ko nga, karigoso, ta, naglulukod.
Hindi yan nanganganak ano.
Dahil, ito,
Araw-araw. Ah, wala palang laman tong ano, manukan mo ngayon.
mayo na. Oh, ano yo.
Ito, ayan. Ano yan, 45 days.
Oh, so yung anak, ang nanay niya, so 45 days.
Ah.
Kuya,
Naglilimlim yan o ano?
naglilimlim, pero walang itlog, tapig para kuya ko sa itlog.
Ah.
<laughs> Para gamit mo yun. Taday ko talaga yako pa. Ano, lumlumon.
Oo.
Yun na dapat yan, karigoson.
Ah, wala namang lagnat yan.
Are, dahil ma, pag kuya, ano.
Kumbaga lagi siyang nakaano, ano yan, mangingitlog o ano?
Dahil nakaitlog na ito.
Ah, nakaitlog na.
O, kung sa itlog ko, pigparagamit ni.
Ah, oo.
Kuya, no, dapat bantayan ka.
Ilan yung naging itlog nito?
Alin, siguro mga kuya na itlog ko, mga 14 o 12.
Dami pala, ano?
Dami ang,
Ano yan, araw-araw nangingitlog o hindi?
oo, ayo, pag kuya.
Kahit 45 days, ganun ano?
Yung nga, naghilom-lom, mayon itlog.
Eh. Oo. Ibig sabihin, mano, yung, di ba yung ginawa mo na ano dati, parang ganito, ano?
Are.
Yung parang ganyan na kulungan.
Marong mo ka. Ang sokol kaya, ang kuyan, si, puro ka bagang metro kwadrado, ang kwarto kaan.
Oo. Mm. Oo.
Yan, tatlo sa naman anak ko yan, na kwarto.
Oo. Ibig sabihin, yung katulad yung ginawa mo dati, mga ilang araw yun nagagawa? Inaabot ng isang linggo?
Alin? Hindi. Mga, pagka, makuha ka ng mga ano-ano, yung mga
Kahoy, kawayan, marugi.
kawain na service na ano. Tapos, pagka, kuyan mo, papormahon mo.
Oo.
Yun ang pagbilog, paggawa mo.
Mm. Tapos sa ilalim naman yung parang paitlugan lang na ano, ano, na bumababa.
Oo. Ya, kuya, kuya. Dahil kaluwagan boy, ano tapik ayot na ito, burak.
Ayun pala si Buboy, oh.
Dahil pagkaluwagan ini, ay pagbuburak so. Ros.
Orchids, ang ganda pa naman.
Ros ba? Ini oh, orchid ini oh.
Ah, rose.
Iya.
Ito yung orchids na maganda, oh.
Oh, iya bagaro.
Ayun, si Nunoy, oh.
Ini oh.
Ganda ng pagkatubo ng ano, orchids.
<laughs> Nagburak.
Oh.
Ano ito, harap to boy. So, guna. Sana, makaya ka to, yung klase ka to, malim din ito.
Ah, yung native na ano.
Ito, naka,
Ah, baka ay hindi yon.
ano, bakuan, itong, kuya, babalik ito lumasa, kuya.
Oo.
Tiglulokoban.
Baka ano.
Ito, nagbalado. Ito.
Mm.
Basa nga ni, siguro, ang piglulukoban, mayong kuyan.
Ah, ayun.
Taguan.
Yung manok na yon. Ibig sabihin, buntis yan na ano, mangingitlog na.
No, dahil na, uyaw na, nangitlog na siya ta. Itong mga sisiw niya.
Iniwanan niya sa mga sisiw niyan, kuya.
Oo.
Siya man sisiw ka na, natira sa kuya, tatlo.
Oo. Ibig sabihin yung paitloging manok, hindi na kailangan limliman yun ano.
Ay, dai man saka dai man nagkuya na, naglilimlim, inya na. Paitlog.
Kumbaga diretso na.
Oh, diretso sa pangkuya sana, dyan, galing sa ang pangkuya niya pagsiging itlog, dyan sa pagpakain.
Eh, pangitlog sa feeds.
O, yan.
Ayan.
Na, kuya. Araw-araw yan
Ito yung mga manok na kailangan ano.
Native, butas ka na.
Oo.
Yan.
Ayos, ano.
Kaya naghirumlom.
Naglilimlim. Ayun pa yung iba oh.
Meron na, kuya.
Ito, mga ano na talaga to ano.
Na, ano.
Mga nakapanganak na.
Oo, oh, yan o. Yan man ay. Siyam ay. Dahil papig ko yan, ano ang pag-abot sa buya? Tari. Yung iwanan ng inahin.
Oo.
Kaya kahit malaki na, palagi niyang kasama pa.
Oo.
Magtayo tayo ni boy. Kung siya nagloko. Ano mo?
Mga next week, Manoy, magpagawa ako sa iyo ng ano, ng kulungan ng manok.
Ano
Na tapos diyan na lang ilalagay sa ano, sa loob.
Laog ko yan na.
Kahit diyan na siguro gawin ano, para hindi na ilalabas.
Oo, pwede.
Ayan.
Pwede ba kung dawa ibigay buon?
Para habang ano,
Mas maray na dyan, ta, dahil ka na magkuya.
hindi na tayo maglilipat. Ayan. Kumbaga parang ano lang.
Dahil
Kung halimbawa ang ano, ang
ting metroan, kwadrado.
oh,
Yan. Tapos ang nilalagay dyan, tatlo. Na, manok.
tatlo bawat isa.
Oo, bawat isang kwarto.
So, 3, 6,
Kaya sa lima, tatlo, di 15.
oh, mga 15 ano.
Oo, 15, eh, 15 ang maka.
Ah, kumbaga 15 yung laman ng ano, ng isang set. Kasi ang gusto ko sana yung para makumpleto yung isang tray ng ano, isang tray ng, 'di ba ang isang tray 24? Isang tray ng itlog.
Di ko yan yan, isang tray ko yan 30 na itlog.
Ah, 30 ba 'yan? Hindi 24.
Di, 30 ang itlog ang laman kan.
Ah, akala ko 24. Ah.
Isang kuya na, saron tray.
Ibig sabihin kung ano, mga dalawang araw ano, dalawang araw.
Araw ka. Oh, kung mag-itlog ng ang kuya na, 15.
Oo.
Kuya pati kahit walang kuya, yan, lalaki.
Automatic itlog sila ng itlog ano, araw-araw.
Intero yung mga babae, basta kuya na,
Oo.
puro ang babae, nag-iit araw-araw, nag-itlog.
Hmm.
Nagkukuya naan. Tatlo na sa natira.
Ayos, ano.
Anak to. Yung pala babalik nagbibilag pa.
Babalik yan mamaya.
Mabalik ando sa ako ano, kung may kuyan siya nag-itlog, babalik ando sa lima.
Ayan. Sayang kasi itong kulungan kapag ganyan pa rin kababa yung presyo. I-try muna natin sa ano. I-try muna natin sa manok. Para at least ano, yung ano lang, mga paitlogi na ano, manok. Eto guys, kasama natin si Gerald. Ayun, naglalaro si ano, si Gerald. Nandito yung aso. Aso na yung alaga <laughs> natin. Wala nang baboy ano. So meron pa ditong isa. Eto nga, bumili tayo guys ng ata, 5 kilo. Tapos sabi natin purong ata. Kaya lang tayo na may-ari, hindi rin talaga natin <laughs> guys matiis yung baboy. So bumili rin tayo ng isang kilong ano, isang kilong bimig na grower. So 5 kilo over, parang 1:5 ano ratio yung pakain natin dito sa baboy na alaga. Ayun, so ito na nga guys, ayun. So ito. Yan. So ang mangyayari nito guys is 1 kilo, 1 kilo per day, tapos hahaluan na lang ng ano, 200 grams. Kaya, tama ba? 200 grams na ano, 200 grams na feeds or 20 grams na feeds. Basta ewan ko yung isang kilo ilang grams ba? <laughs> Ayun, basta isang kilo i-divide into 5 para umabot ng 5 days siyang pakain. So eto na guys, tayo kasi ng mga may-ari talagang kailangan magtipid. So practical na ang labanan. Ngayon na Gerald. Ayun, so si Gerald kasama ni Paitolin, apo ni Paitolin. So yung kasalukuyang ano kasama natin na nagbabantay dito. Ito kasi project natin gagawin ng Dumalaga. Kaya ano, itutuloy na natin sa Dumalaga. Pahabain lang natin guys yung katawan na itong baboy. So sabi natin purong ata yung ipapakain natin. Pero hindi rin natin guys matiis kasi, 'di ba? Kung kaya rin naman <laughs> talagang ano. Ewan ko, mga pusong mamon talaga yung mga magbababoy. Talagang ano, di bali ng magutom, di bali ng malugi, makakain lang yung baboy. Kanya naman talaga tayong ano, mga magbababoy. Talagang ano, gagawan at gagawan natin ng paraan.
So, ayun guys, magluluto na ng tanghalian si Gerald. Ayun, nag-iigib. Napakasipag ano. Maraming maraming salamat mga katropa sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matuto, magnegosyo at syempre, sama-sama tayo kung aasenso. Ayan, hanggang sa muli mga katropa, huwag mawala ng pag-asa. Dire-diretso lang sa buhay dahil ang buhay parang gulong yan. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Basta tayo, dire-diretso lang sa pangangarap. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may